Sa kilometer 10, si Zaldy ay naupo sa lilim habang hinihintay ang kanyang mga kasama. Habang hawak ang cellphone, bigla itong dumulas at nahulog sa lupa. Nang pupulutin na niya ito, nagulat siya sa biglaang boses ng bata. "Bili ka puto!" Napansin ni Zaldy ang batang may dalang bilao ng puto. "Malayo ka pa kanina ah," ani Zaldy bago bumili ng dalawang piraso. Nagpatuloy siyang maglakad, iniwan ang kanyang mga kasama. Sa kilometer 12, nagregroup sila at doon niya napansing si Pete, ang sweeper, ay may dalang puto rin. "Sa KM10 mo rin ba nabili?" tanong ni Zaldy. "Oh, dun sa batang may bilao," sagot ni Pete. Ngunit nang kapain ni Zaldy ang biniling puto, wala ito sa kanyang bag. Ipinagkibit balikat na lang niya yon. Kinabukasan habang pacer si Zaldy, nakita niya muli ang bata. Hindi na siya bumili dahil mabilis itong maglakad. Sa jump off, kinuwento ni Pete na ang bata pala'y nakasaklay at may pwesto sa kilometer 10. Ngunit ayon kay Zaldy, kumpleto ang mga paa nito. Lalo silang naguluhan nang malaman nilang walang ibang nakakita sa bata.